Basta sa hirap, magigisa ako ng ampalaya at saka malunggay, paghahaluin ko yan at palad na isda. Ayan. At lalagay ko ng paminta at saka asin. At lalagay ko ng pritong isda, hindi ko na bibitsyonan yan. Yan, luto na. Ha? Nakatayo matasarap. Simple ulam lang to, simple ulam. Ginisang, tinuto kong ginisang ano, ampalaya at saka malunggay pinagsama. Pag ako nagluto ng malunggay, pati ampalaya, hindi mapait niya, pinagsama ko. Yung iba kasi mapait, sabi nila mapait na sila pag nagluto, pero ako hindi. Ang teknik niya para hindi mapait ang ampalaya, huwag yung tatakpan. Pag naggisa kayo ng ampalaya, huwag yung tatakpan ang pagluto nyo. Pag tinakpan nyo, doon po mapait yun. Kaya ang sekreto niya, huwag yung tatakpan pag nagluto kayo. Kasi yung iba, pag nagluluto, mapait. Pero ako hindi. Hindi mapait to. Kaya nga pala, wala yung dalawa kong anak, nasa galaan. Yung isang anak ko nasa bayan, nasa school pa, nasa school. Meron silang meeting. Kaya dalawa na kami ng anak ko kumakain ngayon. Subukan nyo, hindi mapait. Basta wag yung tatakpan lang. Pag nagisa kayo ng ampalaya. Yung iba mapait daw, eh, ako hindi. Gusto, pwede kayo magtubig pero hindi masyado marami. Tama lang. Wala kami sa loob ng bahay, dito kami ngayon sa labas kasi napakainit sa loob ng bahay, napakainit. Dito sa amin sa probinsya napakainit eh. Bibihira dito umulan. Kaya dito kami sa labas na nagluto at kumain. Sa mga naghahanap pala ng long form video na ayaw niya may music, dito kayo sa long form video ko, sa mga basa natin naghahanap ng walang music. Ito long form video, dugtong to ng short video.
Ang sarap, oh. Yung tamang malunggay at saka ampalaya. Malunggay, ampalaya.